Sa Good Vibes, graduating student nakapadayon sa pag-eskwela sa bulig sa iya best friend kag classmates. May report si Romeo Subaldo.
Halin sang first year, naging best friends na sanday Roshin Kate Hamantok kag Samantha Arcilia. Manog third year si Sam sa napatay ang iya nga iloy kag nawad-an man sa trabaho iya nga stepdad. Si Sam nanugunan maguntat sa pag-eskwela. AB Psychology siya nga estudyante sa University of St. La Salle. Gani, nagbaligya siya sang sudan, lumpia kag iban pa, kag nagtrabaho pagid sa call center para lang makapadayon sa pag-eskwela.
Namon before ako mabara lumpia. And then hambal ko sa may baligya.
Kinakaya
Tapos kung okay, hindi ko be very ano, bala sa ano, di siya na ma-sell sa mga classmates. Dayon, tunga kami na sa makuha na mo. Tapos, ay mo ni party ako niyo.
Ikaw galuto?
<laughs> Oo.
Iya akon friend. Di bali gapat galuto lang kami kagapatigayon dito sa kantin nila sa Megaworld. Kay damo gid dito gabakal bi.
Sa Megaworld, you mean sa night market?
<laughs> Hindi. Like sa barracks, sa site.
Ah, sa barracks sa mga gaulobra.
Oo.
Napadayon niya ang pag-eskwela niya, pero sang manog fourth year na siya, kinahanglan niya naman mabayaran ang iya utang sa eskwelahan kag para pagid sa iya nga enrollment sa fourth year. Nakasupot siya sang 10,000 pesos pero kulang para sa iya kinahanglan nga kwarta. Pensar niya anay, hindi na siya makapadayon. Ang iya best friend nga si Rosh ang nagpangita sang paagi. Napensaran nila mamrenda sang alahas, pero magadugang lang ini sang utang nila. Sang ulihi, napensaran ni Rosh nga mag-post na lamang sa Facebook account niya para magpanawagan.
Sang nagpuli na kami, amo ka mobra na ko, ano, caption. Like, ipabasa ko sila. Amo ko, okay na ni. Okay na na. Then, actually, ginakulbaan ko kay I thought, hindi bala ma-reach that big gid bala, sir, how? Because I was thinking na I'm not really into social media. Mag-post-post, hindi na ko pala post mo. Pero, before I posted it, I prayed. I said, "Lord, lang ano bala how, this is what we want to do. Please help us." Luka, something like that.
Nakibot siya nga pila ka oras lang ang nagligad, viral na ang iya nga post kag nakatipon sila sang pondo.
A few hours, maybe 2 hours lang, naka-raise kami 35,000 in just 2 hours. And then, damo naga-message. So, we were overwhelmed. Sa balay, ara na ko to, naka-post na. Gatumbo-tumbo ko sa sala. "Mama, may 35,000 na kami." Tapos nagapanyapon na balay. Hala to. Then, tanan kami sa balay, ga, ano, naga-sala na kay do, nagaparik-parik na bala, "Ti pila na, pila na." Unya, wala, ti, do nalipay. Tapos siya, be at work, siya, be mo, hindi ya Hindi iya mabantayan ang flow bala kung pila na ang gasulod nga kwarta.
Si Samantha, grabe ang pagpasalamat kay Rosh kag sa iya nga mga classmates nga nagbulig man sa ila. Running for Latin honors sila nga duha ni Rosh. Nagapasalamat siya sa bulig nga nag-inabot bisan mga indi niya kilala. Halos 50,000 pesos man ang ila nga natipon. Tanan, ginbayad nila sa eskwelahan para gamay na lang ang kinahanglan niya nga ibayad. Nagapasalamat siya kay may abyan siya nga parehos kay Rosh.
And ano gid na makahambal gid ko nga damo gid ga amon, feeling ko damo gid maga-struggle like me bala. Pero amo na few lang gid nga my friends sila bala nga kaya ba na himuon bala. Amo na thankful gid ko. <laughs> Oh, thankful gid ko sa akon friends gid ya kag sa akon classmates kay actually ging-storya gid nila bala ni Rosh ang akon mga classmates nga amo na like help bala, support ho.
After class, gintipon sila namon.
Gintipon gid yun namon. Like, hindi man kami bala amo naka-close sa each and everyone sa amon nga section. Pero at that time, nakahambal gid ko ya nga may pake gid sila ya sa amon bala ho.
Para kay Rosh, kung ang social media sarang makaguba sa iban nga tawo, pwede man ini gamiton para makabulig sa iban, kag kung ginagamit lang sang insakto.
Yeah, actually, I've always told other people, especially in the platform like that, to always think before you click.
Nga.
I mean, as cliche as it may sound, it was always up onto us bala on how we're going to utilize such platform and make a good outcome out of it. So, on that very same thought of posting it, I was thinking whether ma-flop man siya or not, whether there would be people helping or not, at the end of the day, the thought will be the one that will count. The thought of helping her, the thought nga bahala na kung anong outcome, basta ma-realize na ni Samantha nga ari kami siya.
Si Sam, wala magpinsar nga sa mga panahon nga pinsar niya anay nagaisahanon siya, kadamo gali sa nagasuporta sa iya. Nakahibalo siya nga kadamo pa sang problema nga pwede mag-abot, pero mas mabakod na siya sa pag-atubang diri. Subong, may mga nagapabatyag sa iya nga interesado magbulig sa iya kag maghatag sang dugang nga income. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.